Totoo po ba 'yon, GM? Halos 1 milyon ang body cam na binili ninyo, ang halaga?
Well, Ka Jerry, actually, unfortunately po, no, mukhang mali po yata yung mathematics na nagamit po nung staff po ni Senator Tulfo nung nabigay po sa kanya yung datos, ano?
Mm.
Dahil bagamat totoo po na yung pong proyektong yan ay 168 million pesos po na ang unang phase po ay 191 cameras. Yung po ang binili po natin na sistema po dyan, hindi lamang po yung mga maliliit na camera, yan po ay may back-end po yan, ano, yung tinatawag natin na connectivity po na IP or Internet Protocol Connectivity, satellite connectivity.
Oo. Oo. Mm.
Meron po yung Network Operation Center na kung saan may servers po yan. Meron po yung 2-year and 5-year warranty, depende po sa equipment.
Mm.
Meron po yung mga hardware, meron po yung software, at may training po yan. So hindi lamang po yung camera, no, para ba Katunying Ka Jerry, ikinumpara ko po yan. The simplest analogy na naisip ko po ay bumili ka po ng isang sasakyan at meron pong apat na gulong to at tinanong sa'yo, eh, magkano ba ang kada isang gulong?
Mm.
Ang ginawa mo po ay yung presyo ng buong sasakyan, eh dinivide mo sa apat na gulong. Eh talaga po magmamahal yung gulong na yun kung ganun po ang klase ng pagkukompute na gagawin mo.
Oo. Oho.
Mm. Yun na daw.
Pero sa totoo talaga, kung pepresyohan, based do sa buong halaga ng magkano ho yung buong halaga ng kontrata o ng project na yon na GM?
Mm.
Ang kontrata po natin dyan na Ka Jerry, Katunying, dalawang phase po yan, no? Isa po nung 2020 at isa po nung 2021. Nung 2020 po, that is 168.8 million na ano po yan, ano?
Oo.
May, ang bahagi po niyan, ulitin ko po, bahagi lamang ay 194 cameras na dinidistribute po nationwide.
Oo.
Kasama po yung back-end niyan, yung sa Network Operation Center po, pati mga servers.
Mm.
And on 2022 po is another 168.68 million naman, na yan naman po ay may kasama po, again, kasama lamang na 161 cameras and expansion din po nung nung capacity po nung Network Operation Center po nun, pati coverage po kung saan po dinideploy po yan.
Mm. Mm.
Kasi yan po, Katunying Ka Jerry, nakadeploy po yan sa mga ano no, sa mga terminal.